Matapos maitala ang mga bagong kaso ng MPOX sa Visayas at Mindanao, nababahala ang ilan na baka madagdagan pa ito. Kaya si Mang Bong nag-iingat laban sa nasabing sakit.
Dala ng alcohol, mag-face mask. Kailangan naka ganito, jacket, naka ganun, para hindi maawaan.
Noong Enero, naitala sa Baguio City ang unang kaso ng MPOX, pero makalipas ang 5 buwan, umakyat na ito sa 7.
A total of 22 suspected cases noon pa. Pero yung noon pa. Pero out of the 22, nagkakaroon tayo, 7 lang ang confirm natin.
Ilan sa mga ito ay resulta ng contact tracing at lahat ng 7 kaso ay gumaling na ayon sa pamahalaang lungsod. Pero isang panibagong kaso muli ang binabantayan ng contact tracing team ng Baguio. Ito'y matapos makumpirma ang kauna-unahang kaso ng MPOX sa La Trinidad, Benguet.
Yung active kasi natin, La Trinidad yun eh. Although nagwo-work dito, sa La Trinidad kasi yun eh. Basically, nandito lang siya at sa Benguet area lang.
Bagamat sa Baguio City nagtatrabaho at nangungupahan ang nasabing pasyente, maituturing pa rin itong kaso sa La Trinidad, Benguet.
Sa ngayon, walang active ngayon dito sa siyudad ng Baguio.
Hindi muna isinapubliko ang kasarian at edad ng nasabing pasyente. Tutulungan naman ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang pamahalaang bayan ng La Trinidad sa pagsasagawa ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng nasabing pasyente. Tumanggi munang magbigay ng anumang pahayag ang pamahalaang bayan ng La Trinidad sa nasabing kaso habang inaalam pa nila ang impormasyon ng nasabing pasyente. Samantala, itinanggi naman ng Department of Health noong weekend ang kumakalat na balitang isasailalim di umano ang bansa sa lockdown dahil sa MPOX. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, fake news at walang batayan ang pagpapatupad ng anumang lockdown.
Wala. But lockdown does not work for MPOX. Joy, lockdown does not work for MPOX. Why? Because it's skin-to-skin contact. Then lalo pag nag-lockdown ka, lalong maging skin-to-skin contact.
Bagamat umabot na sa 911 ang bilang ng mga kaso ng MPOX sa buong bansa mula noong 2024, Clade 2 ang mga ito at wala pa sa bansa ang nakamamatay na Clade 1 type ng monkeypox.
Nakikita nating information, yan ay mga data through the years, from the time na nagkaroon ng MPOX. Of course, alam naman nila kung ano ang malaking problema eh.
Nauna nang nagpalabas ng advisory ang DOH tungkol dito at hindi rin daw airborne ang monkeypox kaya hindi kinakailangan ng anumang lockdown. Hinikayat din ng ahensya na sundan lamang ang kanilang lehitimong social media page para sa tamang impormasyon. Inireport na ng DOH sa DICT ang Facebook page na nagpost ng nasabing fake news para agad itong matanggal. Charles Nicolimon, RNG News.